Yan, tama-tama. Dito si Brandon. Brandon! Brandon!
Oh!
Halika! Halika rito, bilis!
Bakit ba?
Gusto mo ba ng milk tea?
Ayoko nga. Baka mamaya may duramo yan eh. Kilala kita, Rudy ah.
Dito. Sige na, gusto mo ba?
Wala akong pera. Ayoko. At least libre-libre mo ako.
Lilibre nga kita. Bilis, bilis.
Bah! Ang bait mo ngayon ah.
Oh.
Oh.
Yan, bayad mo yan, ha?
Magkano to?
80.
80? Eh, 50 na lang naman yung milk tea.
Shhh! Kumingay! Kaya nga, basta yan ay bayad mo. Bayad mo lahat, ha?
Sige, sige. Ah, miss. Isang milk tea nga.
Ano pong size?
Small, pero large.
Small pero parang wala po kaming ganun.
O, di large na lang.
Large lang yung kasi.
Tama ka, hinala ko.
Maniwala ulit ako ng
Hindi na magbilang. Alam mo na?
Yeah, alam ko na. Sabi sa'yo, magaling ako sa math eh. Thank you, sir!
Bilis ah, instant ah.
Sarap yan. Ako gumawa niyan. Babalik-balikan ko yan.
Talaga? Okay ah. Adi, okay mo. Bakit?
Tama nga yung hinala ko.
Ha? Bakit?
Di ba binigay ko sa'yo 80?
Oo.
O, sinukla 100.
Oh. 80, 100. Teka! Sobra yung sukli. Teka, babalik ko sa...
Shh! Huwag kami! Kumingay! Tinitesting ko lang yung tindera.
Anong tinetesting?
Tinitesting ko lang kung mahina sa math talaga. Eh, totoo mahina nga sa math.
Oo nga, no. Mukhang mahina nga sa math kasi panay ang compute eh. Magkano lang naman yun?
Di ba? Kumita pa ako ng 20.
Ayos ah, dapat ang sukli mo, 80, tapos 80,
Ano sagot?
80. Ayaw mo na! Importante! May milk tea ako. Thank you ah.
Buti hindi ka naging tindero, no?
Bakit?
Wala. Bagay kayo. <laughs> Ay, excuse me. Favorite spot ko to eh.
Saan ako?
Ito.
Ah, si Tolits. Pero okay siya ah.
Tawagan mo nga si Tolits.
Teka, asan ba yun?